Okay mga kapintura, meron po akong i-share sa inyo na pwede natin magamit sa ating mga pagtatrabaho. Pwede rin po ito sa mga magpapagawa ng bahay o kaya sa mga, pwede rin sa mga kapitbahay o kahit kanino. Ito po ay ginagamit namin na sa bakal kapag makalawang na po ang bakal nyo. Ito po ang ipapakita ko ay kung paano tanggalin ang mga kalawang ng yero, bubong, o sa mga sasakyan na kinakalawang. Ito po, ang ginagamit po namin dyan ay turko. Yan. Papakita ko po sa inyo kung paano gamitin ito. Pwede po ito baby roller, pwede rin naman i-brush, pwede rin naman siyang i-ano rin, compressor kung meron kayo. Tingnan nyo lang po. Tingnan nyo po, oh, ang bakal na pipinturahan natin. Makalawang po yan. Pansinin nyo po, pagpapahira natin. Napakatapang po na to. Hmm. Yan. Tingnan nyo po maya maya ang mga itsura niyan. Wala pong kat-kat to. Ito po yung kaninang sinampol ko rito. Ito po, oh. Yan, oh. Napakatapang pangtanggal ng kalawang na to. Nakita nyo naman po. Mali po yung lilinisan lang natin siya tapos primer natin. Kailangan po tanggalin natin talaga ang kalawang para mas matibay yung primer natin. Yan po, oh. Oh. Hmm? Parang bago uli ang bakal pagka tinurko natin. Ito po, oh. Yan. Diba? Ah, yun lang po. Ah, kung gusto niyo po ang video na to, paki-like and share naman po and subscribe. Salamat sa panonood.